Oh, ayan o. Ito na naman pong pwede mag-picture-picture. Ayan, ito po yung dulo.
Do
Pakita mo yan daw. Ayan o, tingnan nyo po, napakaganda.
Kaya.
Ayan. Napakaganda po ng Hello, magandang hapon. So, welcome to my vlog. So, meron po akong for upload. So, pumunta nga po kami ulit dun sa sa Barangay Roma, dun sa Mangrove Walkway. So, napakaganda po talaga ng lugar na yun at napakalinaw ng tubig. Sarap maligo. So, sana panoorin nyo. Let's go! Maganda talaga dito doon. Ano?
Mm.
So, punta tayo dito sa may mangrove ulit. Pangalawang punta.
Yan.
Gagandahan po talaga kasi ako dito sa lugar na to.
Yeah.
Ayan. So, pwede kayo maglambitin dito. Lambitin. Ayan, no? May mga alimango kaya dito doon?
Siguro sir.
Meron na.
Meron yan.
Ayan, no? Ang ganda.
Kasi may mga mangrove eh.
Hmm.
Tibay.
Ayan, so may ano kan po doon, no? May nakaduyan. Ayan. Pero ang ano, ano, malinaw. Kahit yan, pwede ka na maligo eh.
Mm.
Ano?
Linaw. Linaw ng tubig kita ilalim.
Okay. Ano mo? Daming ano, oh.
Ano yung isda?
Oo. Bagaong ba yan? Ang dami ano.
Hmm.
Pa, pwede nga mamiri, mamingwit-mingwit dito dun. Ang linaw. Dali natin pamingwit natin.
Naiwan ko yung pamingwit ko. <laughs> Ay, pag-uwi ko pala.
Ayan oh. Ang ganda dito po. Ayan, so pwede po kayo mag-picture taking dito sa may, ano na to, mangrove, ano, walkway. Ayan. Ayan, tapos, ang linaw ng tubig. Napakalinaw.
Linaw.
Sarap dito maglangoy pag umaga.
Oo, ayan oh, napakaganda.
Maligo tayo dito sir bukas.
Sige.
Gusto dito, ligo din.
Ayan oh. So, yung gusto pumunta po dito, dito po ito sa Barangay Roma. Ayan. Ito po yung ano nila, oh, ayan oh. Ito na naman pong pwede mag-picture-picture. Ayan, ito po yung dulo.
Doon.
Pakita mo yan doon. Ayan oh, tingnan nyo po, napakaganda.
Ay, ah.
Ayan. Napakaganda po ng ano dito. Ayan.
Ang lawak.
Okay na. Napakaganda po dito, ano? Ayan. Hindi nakakasawang pagmasdan ng view. Ayan, so pabalik na nga po kami, ano, Sir Doms, oh. Ayan. Napakaganda. <clears throat> May mga naliligaw din palang mga isda dito.
Mm.
Kaso matagal bago ka makapasibad.
Kita naman pati dito.
Ayan. Kitang-kita sa ano, sa video. Ayan. Napakaganda. <clears throat> Ayan, so pangalawang punta nga ko na nga po ito dito sa lugar na to. Ayan. Pabalik na. Dami talagang magagandang lugar na pwedeng puntahan sa Pilipinas. Ayan. So, ha? Oo. Basta. Ayan, so hanggang dito na lang po muna.